Dito, may nakita na po akong ayungin. Sa ilang araw, halos one week po tayong uh, nakadungaw dito. Ako po ay nagmamasid uh, at uh, syempre ko, ayan, isang magandang buhay. Quick update tayo sa ating mga binabantayang ayungin. Ah, po, sumikat na po yung araw. Kaya lang medyo kagabi daw umulan na naman po. Habagat na po ito. Oh, malayo na daw yung bagyo. Ay, thank God malayo na yung bagyo at wala na pong epektong mga bagyo. Ang epekto na lang ng uh, habagat po ang ano, ang ating uh, binabantayan. Pero yan, bago po tayo mag-discuss ng anuman, pasensya na at medyo malilate yung mga pagbati natin dahil dapat kahapon ay eh, nakamay na-upload na tayo. Kaya lang dala ng aking kabiglaanan at uh, uh, negligence ay nabura ko na naman <laughs> yung aking mga video, sayang tatlo. So <laughs> ayun, tatawa na lang ako, dati naiinis pa ako sa sarili ko eh. So ayun, kasalanan ko din kasi magkatabi lang po yung delete at yung upload. Ah, download. Download and uh, delete. Magkatabi lang. Yung cellphone ko minsan, alam niyo na, hindi, hindi umaayon. Matagal na po yan eh. Yung aking cellphone ay twenty-seven years ko na ba na ginagamit. Hindi ito, hindi ito. Yung isa, yung pang-edit ko. Ayoko pong palitan yon dahil uh, mas uh, gamay ko na. At uh, hindi siya nagloloko pagdating po sa transferan. Kasi ito, binili ko sana pang-edit din. Wala eh, nagloloko po. Nabubuisit lang ako. So, ay, hindi ko na inano, hindi ko na pinalitan. Okay pa naman. So, ayun, disgrasya. At ayan, gusto ko po na munang batiin ang happy happy birthday Tito Luis Laconico. Tito, binati kita kahapon nga lang. Ayun, disgrasya nga. Kaya ito, magre-rebati tayo. Francis Ronquillo ng London. Ayan, maraming salamat po sa pag-order ng lechon. Nag-order po siya kahit uh, napakatindi ng uh, panahon at na-late daw yung lechon hanggang anong oras nakadating? Parang seven hours ata sa <laughs> kalsada. Parang ganon. Pero ganda, ganda pa rin. Iba talaga yung ano, iba talaga yung baboy natin ngayon. Talagang pangmalakasan. So ayun, maraming salamat. At shoutout din kay Robert Carlos at Ana Veronica. Ayan, nagpapabati po sila. Shoutout din po sa apo ni Joe Panis. Happy second birthday daw, July twenty-five. Alexandria Noel Simbilio. Ayan. At happy happy birthday daw po kay Luning from Hawaii. Celebrating, ayan, kay Nanay Luning, celebrating her eighty-seventh birthday, July thirty-one. Shout out din po kay June and Norly Magsino ng Las Vegas. Mga ano natin yan, mga ano ba tawag dito? Avid uh, supporters. So ayan, marami pong salamat sa inyo. At pag may gusto po kayong pabatiin, ipabati pala, ayan, message nyo lang po kami sa page. Huwag po sa comment at uh, hindi po gaano na mo-monitor yung mga comments. So ayan, maiba tayo. Ako po ay uh, kahapon nagbigay ako ng update. Di ba may nakita na po tayong uh, tawag dito? May nakita na po akong ayungin. Sa ilang araw, halos one week po tayong uh, nakadungaw dito. Ako po ay nagmamasid uh, at uh, syempre pamilyar tayo sa tilapia. Pero ang ayungin po, first time nating ano, so inaaral pa natin yung characteristics niya, yung kanyang uh, uh, style, di ba? So yun, yung characteristics niya po bilang isang isda kasi may kanya-kanya yan, kagaya ng hito, di ba? Hindi niyo makikitang uh, bihira nyo makita. Makikita nyo pag kumakain o kaya pagka nag-oxygen, kasi ang hito mayat maya gumaganon yan eh. Tilapia naman, mas mabilis mong makita kasi talagang namamasyal sila sa ibabaw, halos um, from middle to uh, ano sila, middle to sa, sa upper surface po ng water, doon po sila nag uh, namamasyal at kumakain, ano. So sa ibabaw halos. Ang ayungin daw po ay mostly ilalim and middle naman. Baliktad naman sila. At eto, basahin ko na kasi nag-message po ako sa binilhan ko at meron siyang uh, sinend sa akin na kasi tinatanong ko siya, tol, ano bang ano, kasi may nakita na ako, sabi niya, ito sir ang ano niyan, para hindi kayo ma magkaiba sila ng tilapia. So ayan, eto na po ang kanyang uh, sinend yan. Babasahin ko po para at least magkaroon din po kayo ng idea sa mga viewers na nakaabang din po sa ating uh, ayungin ad, ano, journey. Ayan, ang ayungin ay Therapon uh, plumbeus, ay, ay isang uri ng isda na karaniwang matatagpuan sa mga tubig tabang. Mostly ano po ito? Uh, sa Pilipinas at sa Laguna Lake po ito, ho, ano, talaga nakikita. Dinagdag ko lang kasi ayon sa kabilang ano din yan. Ayan, tubig tabang at tubig alat sa Pilipinas. So meron din pala sa tubig alat mga farmer, kaya din po nila yung brackish water.
Ang kanilang kinal- kinakain ay depende sa kanilang edad at laki. Ngunit sa pagkalahatan, ang ayungin ay kumakain ng una, plankton. Ang mga maliliit na organismo na lumulutang sa tubig tulad ng phytoplankton at zooplankton. Ayan, insekto. Ang mga insekto na nakatira sa tubig tulad ng mosquito larvae, yan, napakaganda palang pang uh, ano, pang control po sa lamok, ano. So at least, di ba? Mosquito larvae at iba pang mga aquatic insect. Maliliit na uh, crustaceans. Ang mga maliliit na crustacean tulad ng mga uh, ano to? Cop, ano bang basa nito? Copepod at iba pang maliliit na shellfish. Ayan, sa ilalim na yan mga farmer. Algae. Ang mga algae ay tumutubo sa mga bato. Yan. At iba pang uh, sa mga ibabaw ng tubig. Uh, ang mga dapat tandaan, kumakain sila ng mga bagay na maliliit. Ang ayungin ay kumakain ng mga bagay na maliliit at madaling makuha sa kanilang kapaligiran. Mostly ano to, scavengers talaga, no? Uh, wild setup talaga. Nagbabago ang kanilang ka- kinakain sa kanilang sa maaaring pagbago depende sa kanilang edad at laki sa kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagkakaintindi sa kinakain ng ayungin, maaaring mas mapabuti ang pag-alaga at pagpananatili sa kanilang populasyon sa mga tubig tabang ayon. Tapos sabi ni brother, pag po kami namimingwit, ang pinapain po namin ay maliliit daw na hipon. Minsan isdang ginayat or dinurog na uh, dinurog, tapos yun po ang ipapain namin, nakakahuli naman. Sa wide lang po namin yan huhuli, kaya wala po akong alaga na sa cage, sabi niya. Mahilig po yan maglaro sa mga batuhan sa may lumot sa ilalim. So yan po yung uh, characteristics po ng ayungin mga farmer. At uh, kahapon, kasi excited nga tayo, ano, maghapon po ako dito na mayat maya sinisilip ko. Bumili ako ng feeds kasi sabi ko nga para ma-train ko sila. Kasi siyempre sa umpisa, inaano ko naman, in I was trying to treat them like tilapia din, di ba? Kasi ang tilapia po ganyan ang ginagawa namin. Pagka may bagong lagay, so titrain mo silang kumain, pitik-pitik lang, papaamoy, yung tinatawag nilang papaamoy mo lang muna, ganon. Eh, hanggang alas sais po, hanggang sa magdilim na andito ako, naggaganyan po ako ng feeds. Wala po talagang umaangat, mga farmer.
So ayun, kaya nag-message na rin ako kay tropa. Sabi ko, tol, kumakain ba ng feeds? Eh, hindi niya rin masagot nga dahil ang sabi niya, yun nga, di ba hindi naman sila nag uh, aalaga sa cage. Wild lang talaga. Pero alam ko, meron po siyang video na sinasalok niya yung mga fingerlings ng tilapia na may halong ayungin. Ang bilis daw lumaki. Siyempre, ang kinain nun, fingerlings. So, yan po yung uh, babantayan natin. Kasi kung kumakain sila ng maliliit na hipon, yung ulang madidisgrasya. Yung ulang po kakainin. Nagets nyo? Yung anak nila. Kung may makakalusot man siguro, baka, sana naman, ano, kasi omnivores po pala ito. Parang tao, ano, kumakain ng gulay, kumakain din po ng meat. So, hindi ko inaakala na ganun pa. Pero mostly daw sa lumot naman nagta-thrive. So, but titingnan natin. Malay mo, perfect combination pala. Kasi ayoko din naman pong, yun nga isa sa mga kinatatakot ko kung ako po ay mag-aalaga ng tilapia. Walang magkocontrol ng population. Ang mangyayari, ang bilis po niyan mga ka-farmer, sobrang bilis. Ang mangyayari, pag wala pong nag-control ng population nila, mapupuno na naman to, siksikan na naman. So, pinaka the best talaga is may magkocontrol nga. Yun nga lang, yung ating ulang na gusto nating maparami din, eh baka ma po, maapektuhan din. At by Monday, tumawag na po sa akin yung ano, may in-order po ako kasi nagse-search ako ng pwede pang alagaan dito. Bigla pong lumabas sa aking uh, isipan, why not red tilapia? Kasi red tilapia po, medyo may experience na ako sa pag-aalaga ng red tilapia dahil unang-una po, bago po kami mag-fish pond, twenty, twenty oh nine, two thousand nine, nung nabili po namin itong lupang ito, ang inalagaan po namin ay red tilapia doon sa ano ni mother, doon sa kanyang pond sa bahay. Ngayon, ayun, napalaki naman po namin. Nakuha pa ata ni na kuya yon sa Laguna pa eh. So ito again, Laguna na naman po ang panggagalingan. three pesos ang isa. three fifty na pala, humirit pa. <laughs> So medyo makulit yung aking na message. Ano, eh. Ayoko pa naman ng masyadong pushy, di ba? So hingi agad siya ng down payment. Tapos, uh, pero legit naman. Eh, ako naman ramdam ko legit eh.
Kaya lang parang ahente lang ito na hindi ko alam. Sana naman ay nagagamit ng tama yung pera. Kasi marami po talaga ang lulong ngayon sa online. Alam niyo yon. Minsan nga may magme-message sa akin. Si ano to, ganyan, ganyan. Magbabaka sakali lang, baka matulungan mo ako kahit five hundred. Alam na alam mo na uh, kinakapalan na lang ang mukha. Alam mong, teka, sino to? Hindi ko nga kilala. Alam mo yon. Dahil po sa lulong na sa maraming talaga. Hindi ko po ginajudge, pero yung mga nasa ibang bansa na uh, hindi alam yung nangyayari, ganun po ang kikita nyo naman po sa balita, di ba? Nag-away-away mag-asawa, nalulong sa online sugal. So, ayun, nangyari. Kulit, ang kulit. So, nagpadala na ako ng three thousand. Sabi niya, kalahati, boss, kalahati pagdating dyan. Sabi ko, agad-agad ah. <laughs> Nandito na kasi ako sa tindahan, boss eh. Sabi niya, hinihintay ko yung, ano mo, yung send mo. O sabi ko, bebe, akin na nga ang cellphone mo kasi wala akong GCash eh. Nasa cellphone niya. So, nag-send na ako. Kinabukasan, ring na naman ng ring ang telepono. Na naman kaya ito? Nainis na ako. Kasi sabi ko, pangit pang panahon, huwag mong pilitin bukas. Kasi baka mahirapan ng rider eh. Dahil, di ba yung N L E X, yung may mga dadaanan pong hindi magandang uh, lugar. Baha, Bulacan. So, boss, sana, alam mo naman, tagbagyo ngayon, gawin na natin three fifty. Sana naiintindihan mo naman. So, sabi ko, sige ka ako, walang problema yun. Sa akin naman, basta makarating lang. Kasi mahirap naman po talagang hanapin. So, okay, sige ka ako. Kahapon ng hapon, tawag na naman ng tawag. Ano na naman kaya ito? Boss, Monday, okay na panahon dito, sabi niya. So, pinag-iisipan ko kung gagawin kong three thousand, red tilapia na lang ang alagaan natin. Or si Bebe kasi gusto din po ng uh, black tilapia. Yung, yung ordinary. Eh, sa bagay, sabi ko kung ano naman, pwede naman na pagsamahin yon. Kaya kung kumakain po ang ayungin, naisip ko kahapon, baka makabuti pa dahil magkocontrol po sila ng population. Kung hindi man, eh, ganun talaga ang mangyayari. Dadami po at dadami, kakapal yung ating isda. So, ayun. Tapos, uh, yung ulang naman, wala tayong problema dun kasi may mabibili naman tayong twenty pesos, three inches na eh. Pwede naman nating uh, pakawalan yun dito at uh, ayun na lang ang palakihin natin at uh, magbi-breed naman yun, sigurado. Magbi-breed naman. So, yung tubig po, tinitingnan ko, mas mataas yun. Tingnan nyo ha, yun po yung linya. Uh, mas mataas. So, tamang, tama ang diskarte namin na nagdagdag po kami ng uh, asinta doon at magtatambak po kami ng lupa. Kasi po, ang pinakamalalim, ang pinakasagad po ng tubig ay mas mataas pa doon sa lupa doon sa tinaniman namin ng sili. Tataas pa po siya. So pwede naman nating bawasan yun dito. Pero kung susundin po natin, mas mataas siya. Kaya yun ang sabi ko, tama ang desisyon. Mataas na po ang tubig mga ka-farmer. Sabi ko nga yan, lagpas tao na ito, yung dito sa baba. Lagpas tao na po yan. Yung doon sa may island, hanggang ulo liig na po siguro yan. Ganun na po kalalim. Kasi nung naandun ako kahapon, tinitingnan ko, halos maabot ko na po yung, yung tubig. Kaunti na lang siguro mga, ito, ito na lang. O, ayan na po yung tubig. Maaabot ko na. Kaya sabi ko, wow, taas na talaga ng tubig ako. So, less chances talaga na makita natin yung ayungin dahil yun nga po ang characteristic nila. Mostly nasa gitna pala sila. Nasa gitna sila. Hindi sila masyadong umiibabaw at ilalim at gitna. Pero ang sabi po sa Google, nasa gitna. Pero ang sabi naman nung nitong si binilhan ko, mostly nasa ilalim nga daw. At uh, pag biningwit, maliit na maliit lang daw na hook. Nag-order na ako kasi sabi ko nga, pinaka the best talaga niyan. <coughs> After two months, subukan na natin magbingwit. Kasi kung magpapakawala pa po ako ng uh, seven thousand, another seven thousand, ano? Kasi twenty-five per cubic meter. Kung ito po ay mayroong uh, sabihin mo ng two thousand na lang po square meter itong ating uh, pond. Sa two thousand square meter uh, times uh, twenty-five, ilan po? fifty thousand, di ba? So, medyo maluwag pa po yan. So, kaya okay. Okay pa na kumuha tayo. Kasi iniisip ko naman, baka mamaya pag lumaki na, eh, pwede na nating i-business, di ba? Huwag na nating hintayin. Huwag mo nang gagalawin, ano? Kasi, ayun na nga. Uh, positive one hundred percent po mga ka-farmer. May nakita na po kaming, uh, may nakita na po kaming uh, buhay talaga na masigla. At uh, kita nyo naman, wala naman lumutang gaano. So, buhay. So, ang inaano na lang dyan, marami po kasi ako ding, syempre, para ka din may checklist niyan eh, di ba? So, una mo, paglapag, tingnan mo kung may mga namatay. Marami. So, titingnan natin kung may nakasurvive. So, sabihin na natin may nakasurvive. So, that's good. Ang susunod naman natin na abangan is, uh, lalaki ba? 'Di ba? Sa kanilang, sa ganitong environment. So, magkaiba pa rin po kasi yung lake. Yung lake po kasi, mas malakas po ang oxygen doon dahil open, nahahampas ng hangin, Through hangin lang po ah, yung, yung ihip lang po ng hangin na yung maliliit na waves na yon, oxygen po yon mga ka-farmer. Nagbibigay po ng oxygen sa tubig yon. Yung rolling na yon na ihip ng hangin na yon. So, yun. Uh, doon magkaiba na po kasi dito. Siyempre, hindi naman ganun ka, ano, ka-open. Pangalawa, siyempre yung pagkain doon iba din dahil mas malaki, mas maraming maiikutan. So, magkaiba pa rin po. So, sa mga daling, mas, sa mas, mas madaling salita, ang isa sa mga abangan natin at uh, katanungan is, mapapalaki mo ba? 'Di ba? Una, mapapalaki mo. At gaano ka tagal, gaano kabilis. Kaya nga yung napanood ko po sa Agri Channel din, ang inaano nila is ini-encourage kung gusto mo talagang mag-alaga ng ayungin sa pan, magpakain ka. So which is yun naman sana ang aking uh, gustong gawin. Kaya lang, bagay first day pa lang naman po, ano. Baka pa pagdating ng tilapia eh mainggit sila, no? Ma- ma-motivate silang kumain din. So yun ang ating target, magpapakain tayo paunti-unti kahit papano. Plus yung natural food nila. Yun po yung isa sa mga inaabangan natin. At meron pa mga ka-farmer, kung napalaki mo na, ah, uh, let's say, okay, at, day, at sa span ng three months o two months and a half, sabihin mo na, meron ka nang nakuhang three fingers. Sabihin na natin, di ba? Wow, hallelujah yun. Di piyesta, masaya. <laughs> Ang susunod na naman ng katanungan is, can they survive the whole year round? Na yung klima po naman ng fish pond, makayanan nila. Kasi ito, hanggang Feb, sabihin mo ng first week of March, okay siya mga farmer, okay siya. Kasi malamig yan eh, may amihan pang darating, di ba, may tag-ulan na darating. So yung temperature po, hindi ganon. Hindi umiinit yung tubig. Pero pagdating po ng second week of March, sabihin mo ng first week to say, uh, May, buong May, mainit po yung tubig na yan. So mayroon tayong almost three months, two months na talagang mainit po ang panahon. So yun ang isa sa mga katanungan natin. Kaya ba nila mabuhay ng, ng ganong ano? Kasi so iikutin natin yung isang buong taon eh. So pagka yun po ay umikot at nakasurvive, ay hallelujah. Kaya mahaba, mahaba pa po ang ating ayungin journey. At samahan niyo po kami. Ngayon, regarding naman po sa natural food, yung duckweed, sana matutunan din po nilang kainin yan. At uh, yung tilapia naman ang kukunin natin, konti lang naman po eh.
At medyo malaki na po yung darating na by Monday. Medyo ganyan na po. Size seventeen daw. Ay, malaki na tilapia na pagka nakita ninyo. Siguro mga one finger, mga ganon. So, mabilis na po yun. Pag na-train pa natin kumain ng feeds, ay uh, mas maganda. Kasi mas mabilis pong lalaki. Yung bibig kasi ang inaantay natin dun eh. Pagka yung bibig po ay lumaki na at kaya nang kumain ng duckweed, okay na. Kasi ito po ang pinaka gustong uh, klima ng duckweed para dumami. Yung ganitong uulan tapos sisikatan ng araw. Ang bilis pong kumapal niyan. So yan po ang hinahabol natin kasi baka mapuno na naman yung pond natin. Maging problema din natin kasi hindi makakapag-oxygen yung ating mga isda. Ang mangyayari, magne-net na naman tayo. Magtutulak ng net, pwedeng, pwedeng harangan natin itong part na to. Ito puro, puro duckweed. Sa kabilang side ay may space para sa kanilang uh, oxygen. Doon sila kakain, uh, hihinga. So yun po. Pero kung uh, let's say sabihin natin na ganon-ganon lang, baka mamaya makuha natin yung right combination na yung idinadagdag ng duckweed, yun naman ang nakukonsumo. So matatagalan tayong magkakaroon ng duckweed. So yun po. Sana no? Sana kasi marami pong pagkain eh. May mga kangkong dyan, may lumot pa, may, di ba, may duckweed. So hopefully yun po yung aking uh, kaya maganda. Kaya po excited ako na magkatubig na at magkaroon na tayo ng alaga, especially nga yung ayungin kasi first time ko din magtatry. At masaya naman po ako dahil hindi nyo lang po alam yung kasiyahan na naramdaman ko nung may nakita po akong ayungin. At hindi lang po ako ang nakakita. Kami pong lahat dito, yung mga boys na andito. Si Bebe din, si Papa Yam, nakita na talaga, uy, meron Papa Yam. So tama nga, mahilig maglaro sa uh, ilalim. Kita na, nakita ko kasi, psyuk, gaganon, silver na silver eh. Sabi ko, uy, ayun yun, ayungin na yun. Kasi meron pong gumaganon din, itim. Yun po ay palaka mga farmer, botete. Pero kita natin kumikintab at isdang isda talaga yan, mga kalaban din yan. No? Hindi nila makukuha yung ayungin kasi nasa ilalim. <laughs> So ang kinaganda, marami pong natural food ang ayungin. Marami pong maliliit na singaw na isda dito. At pag sinwerte sila, may hipon din po dyan mga farmer na uh, tumutubo din. Galing ano? Lumil- sumisingaw na lang yan eh, yung mga hipon na yon. Yung mga ganyan na hipon, meron din po yan. Lalo na ngayong umuulan-ulan, malay natin makapagpalabas uh, tayo. So, ayun, natural food, marami po yung ayungin kaya siguro hindi din sila masyadong umaangat din.
At, uh, hindi ko makita dahil sa ilalim po talagang basal kumbaga eh. Kita nyo naman po yung pagkain. Ayan, sa ilalim ng kangkong. Marami, marami pong natural food. Kaya, ayun. Happy tayo. At nakaschedule na yung ayungin, nakaschedule na rin po yung mga red tilapia. So, yung black tilapia, titingnan muna natin yung ordinaryong tilapia. Pero nasabi ko na rin kasi kay Ralph, baka tuloy din natin mga two thousand din lang. Sabi ko, tuloy, papalalamove ko na lang. Ang hinahabol kasi ni Ralph, eh, ma-advertise din po yung kanilang, uh, tawag dito, yung kanilang hatchery, di ba? No, ayun po. So ayan, hanggang dito na lang mga Kafarmer. twenty-five minutes of talking. Uh, maraming salamat po sa mga nagstay at nakinig. Thank you, thank you. At uh, ayun, kita nyo yung asul na yon. Ah, iinit yan mamaya. Relax lang tayo. So ayun, sana po ay uminit dahil ngayon po ay Sabado at uh, business day. So ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay. Daming motor, may kanya-kanyang motor ang boys. Oh. <laughs>